What's up, guys? Welcome to my channel. Lunch na naman tayo. Ito guys, yung lunch natin ngayon. Fried chicken na may hot sauce. Diba? Saka fried na patatas. Saka hipon. Yan ang lunch natin ngayon, guys. Ito na siya guys, simulan na natin to. Oh. Ngumuya muna, muna bago magdasal. <laughs> Nagutom na. Ano oras na kasi guys? Mag alas 11:30 na. Nagutom na. Wala pa kasing almusal eh. Ano? <laughs> Natakpan pa nga. Busy-busy pa. <laughs> Yan. Yan ba guys? Oh. Nawala tuloy ang mukha, di ba? <laughs> Importante may pagkain. Kahit mawala yung mukha, importante may pagkain, di ba? <laughs> Yan, no? Parang makulimlim yung panahon guys. Tapos may puno pa tayo sa tabi natin. Di ba? Masarap yan. Dapat maganda nga sana kung mayroong sabaw yung ulam eh. Kaya wala eh. Puro fried lahat. Kaya kwan tayo. Eh, libre naman sa kantin kaya no choice tayo. Kaya yun lang muna ang lunch natin ngayon. <laughs> Babawi lang na sa sunod. Baka, oh, ito guys. <laughs> Iniba natin yung ano natin. Kaya lang daw parang ano eh, masyadong maliwanag ba. Pero parang ano siya, parang uulan, wala naman sikat ng araw na lumalabas. Yan lang kasi ang background sa likod na medyo okay. Marami kasi akong katabi guys, kasi ang dami nang kumakain. Kaya ito, siksik tayo sa marami. <laughs> Tsaka ang hirap ng ano, yung hipon. Ang hirap na kuno ng hipon, pag kutsara yung ibabalat eh. Diba? Kaya matagal, matagal yung pagka-sudsod ng kutsara sa hipon. <laughs> Bago maisubo talaga naman. Oh, diba? Pero meron akong kausap diyan sa kalapit ko. Kasi masarap yung ano, masarap yung chicken na may hot sauce. Fried siya tapos lagyan ng hot sauce. Ang sarap. Matamis-tamis na medyo maalaanghang. Yeah. Yung hot sauce niya yung nilagay. Masarap. Ang kaya kuwan ako, yan o. Diba? Talagang kuwan ka talaga. <laughs> Parang lunukin ko na pati yung ano. Gutom na ko niyan sa guys. Kaya kuwan talaga. Kasi anong oras na, late na yung dumating yung food. Kaya medyo, minsan maaga din, hindi pare-pareho kasi ang time. Pag marami siguro silang niluluto, kaya medyo matagal bago dumating yung ano. Diba? Kaya, at saka hipon lang naman yung ulam at saka yung ano, patatas na fried na patatas. Pero ano, okay din naman ang lasa kasi masarap din naman ang pagkaluto. Oh, ang tagal ng pagkasudsod ko na ano, hipon. Pag hipon talaga yung ulam, pag hindi ka talaga magkamay, gamitan mo ng kutsara, ang tagal. Diba? Mga tawa ng tawa na yung kasama.
<laughs> Sudsod ng sudsod ng hipon, hindi pa mabalat-balatan talaga naman. <laughs> Mahirap balatan tong hipon. <laughs> Bago siya matanggal sa balat. Kuwan ka talaga. Bagal, ang bagal ng kuwan pag nagkukutsara ka. Mas gusto kong magkamay eh. Kaya lang medyo na kuwan din ako magkamay kasi siyempre wala pang tubig, magkakamay. <laughs> Yung lasa ba ng kamay pag walang ano, hindi mo nahugasan ba. Kaya <laughs> kailangan talaga eh, malinis din yung kamay bago tayo mag ano. Kaya kutsara ako. Kaya no choice kasi. Sa kantin kasi wala kasing ano masyado, walang lababo, nasa loob pa eh, kaya mahirap. <laughs> Hirap yung ano, di ba? Kaya kuwan tayo. Pero okay naman. Kahit pa paano eh, kuwan naman, nababalatan din ng kutsara yung anong hipon. Kaya medyo matagal-tagal lang. <laughs> Oh, ito na guys, yung hindi pa nag-lunch dyan, mag-lunch na. Tapos eh, masarap yun, masarap sana kung mayroong sabaw, di ba? Katulad ito na parang ano, ulan-ulan, titigil siya tapos ulan. Masarap talaga pag mayroong sabaw. Lalo mga mami siguro. Sarap magmami mga ganito oras. Di ba? Para kuwan ka talaga. Para pawis-pawisan ka lalo pag mainit yung sabaw talaga. Kaya lang wala kasing ano eh, wala kasing sabaw yung ano namin ulam eh. <clears throat> Tatlong klase siya pero wala siyang sabaw. Dapat merong sabaw ba niya. <laughs> Mga sinigang na hipon sana, ano, sarap. Tapos medyo maasim-asim. Tapos eh, gano'n ang kuwan ng panahon, di ba? Maliwanag yung ano ko, maliwanag yung sa tabi ko eh. Kasi bandang salamin kasi yan eh. O, ito na siya guys. Di ba? Tapos na ako. Oh, nagligpit ako guys. Pero magde-dessert muna. Yan, hello, it's true yung dessert. <laughs> Yan ang dessert namin yan guys. Hello. Di ba? Tama-tama yun. Medyo nakakaumay. Tapos dagdagan ng matamis. Match-match talaga. <laughs> Di ba? Oh, yan siya guys. Yan oh. Yan ang kuha namin. Ubos taob na. <laughs> Oh, yan ang sa tabi ko guys. Salamin kasi yan eh. Kaya ano, di ba? Yan oh. Maganda yung sa gilid namin may halaman. Kaya medyo okay-okay siya. Di ba? Ito na siya guys. Tapos na tayo kumain. Next video ulit. Paalam na. Bye.